Mga kababayan, alarming talaga ito kasi binoto niya lahat P D P, itong O F W na si Jefferson na taga Singapore.
Grabe talaga ngayon ang nangyayari sa Pilipinas, ano, nagsisimula na ang dayaan. Sana, ano, manalo lahat po sa P D P na laban.
Ito ang kanyang binoto lahat. Dinagdagan lang niya si Villar at saka si Imee Marcos.
Huwag naman sanang abusuhin ang mga tao.
Pero yung sampung P D P na straight po ay sinulat, inilista niya sa kanyang uh, balot.
Ayusin mo yan, Comelec.
Pero ang naging resulta po mga kababayan ay iba. Tingnan nyo. Oh. Ang lumabas si Dringo Nanay Mimi Makabayan, Duringo. Ano yan? And then Pacquiao Manny Pacman. Oh. And then si Brosas Arlene Makabayan. Ayan, si Kerubin Ariel. Iba ang mga lumabas mga kababayan. Sotto Tito. Oh, ayun po. Casino Teddy. Mga makakaliwang grupo, delikado to. And then Sadula or Ana, independent mga kababayan. So yun ang mga resulta sa kanyang ano, ang paglabas sa kanyang, inano niya sa kanyang Q R code mga kababayan. Kaya sa ating mga kababayang O F W, i-double check po ninyo ang inyong mga Q R code para malaman kung ano ang resulta mga kababayan. Kagaya nito, oh, o iba ang resulta kasi ang binoto niya mga kababayan is straight P D P laban, sampo, itong sampung P D P laban. Dinagdagan lang niya si Camille Villar at saka si Imee Marcos. Bago lang po kasi tinaas po ito eh ni Senator Robin Padilla, si Imee Marcos, tsaka ito kay ano no, si Camille Villar, si Camille Villar nakita natin no. So yun po ang ano niya. Ngayon ang nangyari, iba po ang lumabas sa kanyang resulta. So alarming ito mga kababayan. So magbantay po tayo no, nakakabahala ito. So yan po no.